Ganito sila mag-party dito. Oh, yan. Sa isang lamisa, siyam na termos ang laman. Hmm. Diba? At ito yung tagayan nila. Yan. Tagayan ng gahawa. Oh, ganyan sila dito mag-party. Ang cute na mga ano, ang lilinggit. Para mga ano eh, diwindi. Kasi sa mga gamit nila. Yung mga pabango doon kagabi tinanggal na. Oh. Wala na. Siyam na termos ang laman sa isang lamisa. Ito naman dito is dates. Dates ang laman ng isang lamisa. Ito yung pangalawang lamisa, bulaklak at dates ang laman. Ito naman, pangatlong lamisa, thermos ulit. At saka prutas. Ganito sila mag-party rito. Ito, pang-apat na lamisa. Thermos ulit. Yan, at saka melon na prutas. Tapos, pang-limang lamisa, thermos ulit. Diba? Puro thermos. Tingnan natin ang dining area. Tingnan natin ang dining area. Diba ang ganda ng design ng sala? Ito yung pang anim na lamisa. Pang-anim siya. Ano ba laman ito? Ay, ano to eh. Parang dates na powder. Na may ano. Yung lamisa, may nakapatong din na maliliit na lamisa. Oh. San ka pa? Diba? Hmm. Ito parang binangkal eh. Ito. Para siyang binangkal. Mamaya nga matikman. Ah, ito yung cake nila. Parang hindi naman masarap. Plus orchids. Tingnan natin yung kanilang foods. Ano kaya ito? Ay, margok. Ito yung margok na may tinapay at saka may manok. Ayan, margok. Ito yung margok nila. Ganito sila mag-party. Ito yung mga foods nila. Ito naman isa. Ay, tinapay din ito na may yogurt. Yan.
Itong isa, ano naman to? Itong pinakamalaking harara. Hotspot. Ito, ito yung kinain ko kagabi. Ito yung nagustuhan ko kagabi. Sa dami-dami ng pagkain, ito lang yung kinain ko. Masarap to. Yan. Kumain ako niyan kasi nakita ko na halos wala pang bawas. Pero kung nakita kong lamutak na ay, kahit gutom ako, hindi ako kakain. Tapos ito naman, ano ang laman nito? Uy, haris. Paborito ng lahat, kaya pala hindi naubos yung kanin kasi naubos yung haris. Ito yung pinaka-paborito nila. May ano din yan, may manok na sahog. Ito naman, ano laman nito? Ay, halos hindi rin nakain yung balalit oh. Ito yung balalit na parang pansit na may kasoy at saka may itlog. Ayan siya. Ito yung pagkain nila rito. Ano naman yung last na kaldero. Ay, kaldero hot fat. Ano naman to? Ay, margok din, margok. Pero malalaki ang gulay. Malalaki ang pagkakahiwa ng gulay. Yung isang margok kasi, durog ang gulay at saka ano, may manok din. Simsim. Oh, ganito ang party dito. Bye-bye!